Welcome to Inday's Japanese Kanji. Kanji for today, level N3.
では次はジェイクさん、よろしくお願いいたします。
お願いします。
はい、どうぞ。
わからないpo ate.
大丈夫ですよ。
Ah, sai.
際。はい。Actually, meron pa po siyang iba pong the way pong pagbasa. Pero dito po sa libro, siguro po sa level po ng N3, sai lang po yung gagamitan niya pong pagbasa po ng salita. So, ito lang po yung nakasulat niya. Pero maaari rin po siyang basahin. 確かこういうふうに書くと思う。あ、違ったわ。この際ってなんだ？Ang alam ko po meron po siya pong iba pong basa eh. Saijutsu. Kanji. Ayan, lumabas na. はい。読み方、あった。
Kiwa.
Marami. はい。音読みniya po isay, kunyomi niya po, kiwa, majiwaru, o kaya ay po. Ano po? はい。Marami po siyang the way pong pagbasa. Pero sa entry level po, sai lang po yung paggagamitan niya po siguro ng ano. Kaya ito lang po yung nasa libro. Ano po? はい。So, gagamitin po siya as
Ay. Kokusai no.
kokusaino. Ano po siya sa Tagalog o kaya English po?
Ah, kokusai international po.
International po ang kokusai. Nagkaroon ng no?
Ng pandaigdigan international.
Hay. O kaya ng international. O kaya naman po ng pandaigdigan. Hay. Yung no is ng ano po? Hay. では次いきます。
Kosai.
交際。Ano po ang交際？
Parang group po. Group. Ano ba yun? Hindi ko po alam. <laughs>
Pwede rin po siya, pero more on ginagamit po siya dito sa Japan as
Pakikipagrelasyon, maging mag
maging magsyota. はい。交際する。はい。Maging ano sila, associate. Pwede rin po association, pero bihira po siyang gamitin ng ganyan eh. Sa mga ano, yung normal pong ano, yung sa daily usapan po. はい。でも、それも間違ってはいないです。はい。
Kasi po, ito pong kanji po na ito is 交わるっていう感じですね。Pagkasama. 交わる。はい、交わるっていう感じなので、pwede, ano, tama rin naman po yung associate po. はい、間違ってはいないです。Pero kung daily use po, 交際する。例えばね、Jake, so meron po kayong kapartner? Or girl, じゃあ、hindi po kayo pwedeng i-example.
Ah, meron po.
Jodai-san, <laughs> parehas naman tayong babae.
Hindi, okay lang po.
はい。例えばね、私が、ジョダイさんと交際します。Ibig po sabihin, magiging kami na ni Jodai-san. Ano na kami, magkakaroon kami ng relation na about sa love, ganyan. はい。そういうふうに使ったりします。はい。では次いきます。
Ibig sabihin, te, ano, pag si Jake Sang ay may karelasyon is nasa kosai chu siya.
あ、そうそうそうそうそうそう、いいですね。Maganda po ang ano, ang sample po. Won-san, arigatou gozaimasu. So desu. Tulad po ng sinabi po ni ano, Won-san, pag na in relation na po si ano, si Jake-san, Jake-san wa 現在交際中です。はい。Lalagyan lang po siya ng chu.
Ay,
Yung naka, こうやって書くね。交際中。In relation na po ang meaning nun. はい。Maganda po yun. Won-san, arigatou gozaimasu. はい。So next kanji po natin.
Wakaranai po.
難しいね、これ。はい。
Gi.
議ですね。Ginagamit po siya as,
Kaigi.
ano po ang 会議?
Meeting.
Soです。
Meeting po.
Meeting or pagpupulong in Tagalog. はい。では次です。
Giin.
議員は何でしょうか？
Member of faculty. Gi. Miyembro ng Kongreso.
Miyembro ng Kongreso, giin po. はい。Isa mga politics naman po yun na usapan na po. Ano po? はい。
Ay,
So hanggang dito na lang po ang ating kanji. Jake-san, arigatou gozaimasu.
ay,
Ang huling dalawang kanji po natin ay, 何でしょうか？
Yung- Ano, yan rin ba yung ano, yung gi sa ano, Reigi?
確か違った、そうだったっけ？ Sandali po para sure po. 礼儀。
Yes,
違いますね。あ、人弁になってます。人弁。
Domo arigato. Nimbin pala yung pinagkaiba niya.
はい。でもすごい似てますよね。ゴン弁と人弁で変わります。
Nimbinだけと、ano, Nimbin ay kawatte.
はい。
Kaya ako rin po, dapat po nagsusulat na rin po ako kasi nalilimutan ko na rin po.
なるほど。
<laughs> Pag yung tinatanong po akong ganyan, napapaisip din po ako eh. <laughs> Hindi po ako nakakapagsalita ng so dayo, sugu ni ienai. <laughs> はい。
なんか似てるかなと思って。
ありがとう。そう、でも本当に似てましたね。 <laughs> ごめんと人弁の違いです。はい。では、次が、日本語さん、sa inyo po ang last two kanji. よろしくお願いします。
よろしくお願いします。Ah, ano ba? Parang ito yung se katsu, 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 sei, katsu.
そうです。うん。合ってた。
Ah, katsu.
生活の活です。
<laughs>
はい。
Ah, so,
Ginagamit po siya, tulad po ng sinabi niyo.
Seikatsu.
Ano po ang seikatsu?
Ah, buhay ko ngayon o pamumuhay, ano?
そうです。そうです。
Ano ba yun?
そうです。
Ah, pamumuhay.
Pamumuhay po. Hay, tama po yung sinabi niya. Seikatsu means pamumuhay. はい。それでは次ですね。
Katsudo.
活動。Ano pong 活動？
Ah, activity.
そうです。Activity or actividad in Tagalog. Hay, ang galing! <laughs> Hay, last na kanji po natin for today.
Hen, ito ba yung hen?
So des. Hen.
Mm.
O kaya po,
Hen ng taihen.
so, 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 so. Kaya, kawaru.
Kawaru.
O kaya naman po, hay, hindi po frog po ah.
Kairu.
Hindi po frog, hindi rin po pag-uwi. Kundi pagbago. Hay. Ginagamit po siya as
Taihen na.
taihen na wa nan desu ka?
Ah, taihen. Ah, taihen da ne. Mahirap i-explain po.
<laughs>
<laughs> Mahirap.
Mahirap na. Hay.
Mm.
Taihen is mahirap. Nande, taihen na shigotoって言ったら、mahirap na trabaho. Hay. Tsugi desu.
Henka.
Henka. Ginamit niya po yung kaninang ano.
Ah, to change or to henka. Ah, to change.
Hay, pagbabago.
Pagbabago.
Hay. Pag sinabi pong henka suru, pag ginawa po siyang suru form, henka suru, magbabago. Magiging verb na po siya. Hay.
Kawaru.
Ano pong kawaru?
Ah, nagbago.
So desu, magbago.
Ah, magbago.
Hay.
Okay.
De, saigo desu ne.
Ito is ano, magdagdag.
Basahin niyo muna.
Kay, so, gomen. Kairu. <laughs>
Kaeru.
Opo.
Ano po siya?
Kairo, magdagdag,
違うよ。
dagdagan.
違うよ。増えるよ、それ。
Ah, to change. Palitan pala.
そうです。Baguhin.
Bago.
はい。 <laughs> ありがとうございます。Medyo ano po no, halos ano, taihen, mahirap, henka, pagbabago, kawaru, magbago, kaeru, baguhin. Hay. Medyo ano, complicated. <laughs> はい、ありがとうございます。
Ay, wakarimashita.
Meron po kayong katanungan?
Tanong ko lang po ate, yung Cairo na yung ano, heater, heat pack. Cairo din, di ba? Parang Cairo din yan ba?
Ah, カイロ。それはカイロです。
Ah, Cairo.
カイロ。はい。
Ah, okay pala.
カイ ロです。はい。
Katakana.
そうです。カイロって
Ayun lang po. Salamat po.
似てるね。はい。ありがとうございます。
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o @MarkIndaiInJP. Please follow me and stalk me sa araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!